Kahit itali at itago mo ko rito, Mitena, hindi pa rin magbabago ang nakatadhana. Matatalo ka pa rin ng aking anak.
Prestak! Hanggat hawak kita ay hindi ako magagapi ni Tera. At iyon ay aking patutunayan sa iyo. Kaya huwag kang mainip, Sang'gre Danaya. Pinagpapala ang mga marunong maghintay. Ngunit mukhang ako ang pagpapalain ngayong araw, sapagkat nasa akin ang huling halakhak.
Hinding-hindi ka magtatagumpay. Kaya't humalakhak ka na hanggang sa nais mo. Sapagkat ikaw rin ay mamamatay.
Walatak mushkera. Shabri daresh Hozier. Saur?
Nyeha, hindi ko na mauulit ang sumpa na iyon. Sapagkat sa susunod ay hindi ko na alam kung ano ang ibabalik sa akin. Ngunit siya pa rin ay ating magagamit laban sa kanyang anak. Kaya bantayan mo ng iyong buhay ang ating bihag, Anaka.
Ka, mahal na Kera.
Ilo, kinakabahan ako sa lugar na ito. Umalis na tayo.
Gaya, may gulang na ang iyong ilo. Kaya hayaan mo muna ako magpahinga. Huwag ka matakot. Hindi ba't sabi ko sa'yo pangangalagaan kita hanggang nandito ako?
Gaya? Gaya? Avisala Esh, matatagpuan kita.
Sino ka? Nasaan ka? Magpakita ka! Sino ka sabi? Bakit mo ako kilala?
Gaya, salamat at nakita kita.
Tumakas ka rin ba sa Devas, Mira?
At sino ang iyong kasama?
Siya ang aking ilo. Ang ado ng aking ada. At siya naman si Mira, Ilo. Ang panganay na anak ni Ashley Pirena.
Gaya, nasaan ang aking ada? Bakit hindi mo siya kasama? Nasaan siya?
Nagkahiwalay kami, Mira. Natangay siya ng mga gulmurok. At maaaring ngayon ay dinala na siya sa Balaak.
At ito na ang iyong magiging tahanan sa habang panahon, Intro. Kaya kinagagalak ka naming makasama rito.